Gusto na mga panyero ko. Tayo ay magluluto ngayon ng pininyahang manok. Ito ang version ko ng pininyahang manok. Yan, lagyan ng bawang. Tapos, yan natin ng luya. Yan ang magluto ng pininyahang manok, mga panyero. Ayan, oh. Nilalagyan ko na siya ng luya para noon mabawasan yung lasa ng manok. Yan, oh. Tapos yan, lagyan natin ng sibuyas. Itong pininyahang manok na ito, walang anong gulay ito, walang carrot, walang patatas. Ika nga, eh, simple lang. Tapos, lalagay natin yung manok. Yan, niluto ko ng lahat. Kasi nga mga panyero, nag-iisa lang naman ako rito. Mahirap yung luto ng luto. Masyado pang rekado. Kaya yan. Gagawin ko na lang na isang luto. Para tipid tayo sa rekado. Tapos, pag may natira, lalagay lang natin sa ref. Yan. Yan lang siya, oh. Para makatipid tayo sa gastos sa rekado. Lalagyan natin ng pamintang buo. Buo na lalagay ko kasi pagka durog, kumukulay siya. Yan. Yan, buo na lang nilagay ko. Tapos lalagyan natin ng asin para lumasa siya, tumalab sa loob. Ayan. Saka natin tatakpan. Antay-antay na lang mamaya pagka medyo nasangkutsa na siya. Ito guys, okay na oh. Silipin naman nyo ang aking pininyahang manok. Ayan oh. Okay na siya. Oh. Tikman na natin ang masarap na pininyahang manok. Ayos! Sarap! Kainan na!